Hula na kung sino nga ba itong malatulisang mambabatas ng gobyerno ang nanira ng pamilya matapos tuhugin ang sosyalerang ina. Ayon sa ating scooper, maaaring nagkakilala ang bida nating solon at ang sosyalerang misis sa isang party. Dahil isang araw sa tila pastime ng bebot ay ang gumimik kasama ang mga sosyalera nitong amigas. Chika pa nga ng mga Marisol, hindi pa nga raw makapaniwala ang legal husband na kaya nitong, uh, kaya nitong talikuran ang sarili niyang pamilya para lang sumakabilang bahay kasama ang mambabatas.
Wow.
Oh my God!
Lalo tatlo na aniya ang kanilang anak sa ilang taon nilang pagsasama na walang naging issue bukod lang sa pagiging party girl nito. Na ika nga kapag may party, may alak at kapag may alak, pwedeng may balak.
Wow.
Duda tuloy ng ilan, maaring natuhog o nadaan sa matamis na dila ni subject ang bebot na animoy namihasa sa pambobola ng solon kaya't ang ending, iniwan ang kanyang mag-aama. Clue, ang tulisang mambabatas ay kilala mula sa makapangyarihang angkan sa Luzon at may katokayong shooter sa court. Shooter.
Wow.